Gumising ka nga. Umalis ka nga rito. Aga-aga, mamalasin ako sa'yo.
Need ba ng more energy ang araw mo?
Yes!
Dahil unli blessings at inspirasyon ang hatid namin sa inyo all year round dito sa Christian Cinema.
Dali, bilis! Boyfriend mo, gutom na!
Isang sumpa ang maniningil sa isang malaki, ngunit magulong tahanan. Si Maita nga ba ang tinutukoy na ang sugo?
Kung naririto ka para saktan ang pamilyang ito, ako ang makakabangga mo.
Tunghayan ang masamang epekto ng droga at ang pagbabagong hatid ni Jesus sa buhay ng mga tao. Taghoy sa dilim.
Talagang hinugasan ang aking mga kasalanan, ang aking impurities, ang aking brokenness, hinugasan.
Apat na kabataan ang gagamitin ng Diyos upang magsilbing liwanag sa mga naliligaw ang landas. All Things New.
Ang Panginoon lamang ang kayang gumawa ng isang himala.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
What does Jesus say? I only do what I see my Father do.
Mapipilitan si Vince makisama sa mga Kristiyanong may sariling pinagdadaanan. Mapalambot kaya nila ang puso ng isa't isa? Thin Ice.
You're forgiven. Long time ago.
Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets?
Times like this, his presence is much more real to me.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I was the one who had disobeyed Father, but Joe was still so innocent and pure, his eyes could see what mine could not.
Matapos maaksidente at mawalan ng ama, isang racehorse ang makakatulong kay Sonny na makabangon sa buhay. Second Chances.
Well, we're lucky here, see, because we're all okay. And we're getting a second chance to do things right.
Power up your afternoon weekdays sa panunood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema.